Nagkaroon ka ng anak sa ibang lalaki habang ikaw ay kinasal at ang tunay na ama ng iyong anak ay other than your present husband at gusto mong later on makasal dun sa lalaki na yon, ating talakayin. So itong dumating na tanong is uh, uh, a little bit complicated, no? Kasi uh, ang nangyari is yung ginang ay meron siyang uh, present husband at uh, supposedly matagal na silang hindi nagkakasama ng husband nila for several years na, at meron siyang naka-live-in na lalaki at uh, itong lalaki na to ay uh, nagkaroon sila ng anak. Okay, sabihin natin si J R yung anak nung uh, present na live-in partner niya. So gusto niya malaman kung itong batang to is legitimate ba o illegitimate child or non-marital child. Okay, ano bang sinasabi ng batas tungkol sa mga ganito? Okay, pag-usapan natin. Uh, talakayin natin at analisin natin isa-isa. Kasi a little bit complicated to eh. Okay, unang question, legitimate ba yung bata? Okay, ang sagot, oo. Okay? Sapagkat nga, sinabi natin kanina, sab- sige, lagyan natin ng pangalan, no? Lagyan natin ng pangalan. Sabihin natin si Ginang is si uh, Rosa. Okay? Yung ka-living partner niya is si Lito. Okay? At ang uh, asawa ni Rosa ay si Luis. Okay? So, to, to, to give you context, at para masagot natin yung katanungan ni uh, uh, ng babae, ni, ni Ginang, uh, ni Rosa, ay uh, uh, sabihin natin na si Rosa at si uh, Luis ay ikinasal uh, twenty years ago. Sabihin natin fifteen years ago. Okay? fifteen years ago. Okay? Si Rosa at si Luis ay kinasal fifteen years ago. Tapos after eight years, nagkalabuan si Luis at si Rosa. At uh, tong si Rosa ay nagkaroon ng isang boyfriend, live-in partner, uh, slash lover na si Lito. Okay? So, nagsama sila for several years at nagkaroon na sila ng anak na si J R. Si J R ba ay isang legitimate child? Okay, ang sagot dito, oo, sapagkat nga yung uh, marriage o yung uh, pagsasama, okay, yung marriage between uh, Rosa and Luis ay existing pa. Kasi hindi sila na-annul eh. Hindi na-annul yung uh, walang declaration of nullity of marriage, walang annulment of marriage. And therefore, as we speak today, the marriage between Luis and Rosa are uh, is still subsisting. Ibig sabihin, kung ano man ang maging fruit o kung ano man ang maging uh, uh, resulta ng pagsasama na yon, ipinagpapalagay ng batas, the, the law presumes that the child is legitimate. Sapagkat nga gustong protektahan ng batas yung ating kabataan, okay, uh, the, the law wants as much as it could, no, that, that, that every child born should be legitimate. So for purposes of inheritance, for purposes of support, okay, kung biglang, uh, di ba, knock on wood, mamatay si Luis, okay, magmamana ho yung si J R kasi yun ay kanyang anak. Okay? In the eyes of the law, okay, sa mata ng batas, anak ni Luis si J R. And for purposes of support, okay, meron ding, uh, meron ding uh, nasusulat at sinasabi yung batas dyan na since si J R ay pinanganak during the marriage of uh, Rosa and Luis, uh, Luis is mandated by law to give support to J R. Okay, yun po yung itinatakda ng batas. Ngayon, eh, gusto ni Lito na mapangalan na sa kanya yung bata. Eh, pwede niyang gawin ho yun. Pwede niyang by public document, gumawa siya ng affidavit, no? Na ina-acknowledge niya ang bata. Ah, uh, pwede rin by private handwritten instrument, no? Ah, uh, sa birth certificate, o di ba, nakalista doon yung uh, sino yung father ng bata. So, meron mga paraan para i-acknowledge niya yung bata. Pero for him, okay, for Lito to be able to uh, have the child of ha- have J R as his own legitimate child. Okay, kasi as we speak today, kahit lagay niya sa birth certificate ni J R na ni Lito, no, na siya yung tatay, okay, legitimate pa rin yon ni Luis, no? So, kung ang gusto ni Rosa at ni Lito, na ngayon ay mag-live-in partner, no? Kung gusto ni Rosa at ni Lito na maging valid yung kanilang pagsasama, makasal silang dalawa, at si J R ay maging legitimate child nilang dalawa, legitimate child ni Rosa at ni uh, Lito, okay, so si Luis gusto nilang ma out of the picture na, gusto nila maging legal na lahat, uh, medyo complicated yung steps niyan. Kasi kailangan nila Luisa na ma- ma- mapawalang bisa yung kasal niya, ay sorry, Rosa, dapat gawin ni Rosa ay mapawalang bisa yung kasal niya with Luis. So, she can only do that by filing a petition in court for the declaration of the nullity of marriage or annulment of marriage, kung anuman ang grounds available under the law or under the case. Okay?
Okay, so, so magfa-file siya ng annulment or declaration of nullity. Okay? So after that, okay, so sabihin natin ang husgado nagsabi, okay, declared null and void ang kasal ni Luis at ni Rosa for uh, the ground of psychological incapacity under Article thirty-six of the Family Code. Okay, so putol na, no? Putol na. So during the duration na nagpapa pinapa, pinapawalang bisa ni Rosa ang kasal niya kay Luis, okay? Okay? Habang nililitis yung kaso, okay? Dapat naman si uh, Luis ngayon, sapagkat siya nga ang uh, legitimate father sa pagpapalagay ng batas, no? Siya yung legitimate father ni J R, ay kailangan mag-file siya ng pet- petition to impugn filiation, o kaya, uh, or in other words, magfa-file siya ng isang kaso na kung saan itinatakwil niya yung pagiging lehitimo ni J R. Okay? Petition for to impugn the filiation or the legitimacy of the child. Ibig sabihin, itatakwil niya. So, sasabihin niya sa husgado na, eh, Your Honor, ah, nung, nung yang batang yan ay uh, na-conceive, okay? Or ipinaglihi, okay? Uh, ako po ay hindi kami magkasama ni, uh, ni, ni, ni Rosa. Ako po ay nasa malayong lugar. Ako ay nasa Dubai. Okay, matagal na po kami hindi nagsasama. O kaya meron siyang physical incapacity na hindi niya magawa yung uh, intercourse, sexual intercourse that impedes him. Pero sa case kasi na to, magkahiwalay na sila, di ba? So yun yung dahilan niya. Hindi na sila nagsasama at uh, merong physical impossibility for them to to uh, to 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 do what the what uh, husband and wife does, di ba? And another technicality here is he must do that within one year from his knowledge. Okay? Within one year from his knowledge, dapat magawa niya na. Ngayon, assuming na na-impugn ni Luis ang, ang legitimacy ni J R as his uh, legitimate child at na-declared null and void uh, on the ground of psychological incapacity ang ang uh, ang uh, pagka, ang uh, marriage ni uh, Rosa at ni Luis, no? So dalawang kaso agad 'yon, different case, different cases. Ngayon, ang next step ngayon as, ay si Rosa, magpakasalan siya ni Lito. Okay, ibig sabihin wala nang uh, balakid sa kanilang pagsasama. At uh, dahil wala nang balakid sa kanilang pagsas- sa kanilang pagsasama, ay uh, pwede na siyang magpakasal kay Lito. Okay? So after nilang makasal, okay, so step three, uh, ngayon i-adopt naman nila si uh, J R as their own legitimate child. Okay, so four steps yon.
Ah, uh, yung pinaka question, uh, uh, an additional question na pwedeng itanong kasi dito, eh attorney, narinig ko dun sa kaibigan ko, dun sa kapitbahay ko, dun sa katrabaho ko, eh yung bata eh ah, uh, hindi pa raw sila kasal at the time, okay? Nung uh, si, si girlfriend at si boyfriend hindi sila kasal, na nagkaanak si girlfriend at nagpakasal sila eventually, eh legitimated daw, hindi na daw kailangan ng proseso na technical na pinagsasabi mo. Okay? Eh, ba't, ba't mo pa kami pahirapan, Attorney Aldrin? Eh, sabi nung katrabaho ko, sabi nung kapitbahay ko, sabi nung kaklase ko, eh, malilegitimated yan, huwag ka mag-alala. Legitimated yan under the law kasi kayo ay kinasal later on. O, huwag ka na makinig dyan sa abogado na yan. Mali yung pinagsasabi niya. <laughs> Hindi, hindi yung applicable yon. Okay? Hindi yung applicable yung legitimation. Kasi, uh, for legitimation to apply, okay, ayon sa batas, ang sabi ho ng family code, no? Okay, ang sabi ho ng batas, uh, legitimation only applies when at the time the child uh, was uh, conceived and born. Walang balakid dun sa parents niya na magkasal. Ibig sabihin, si tatay, walang problema, di ba? Walang sabit. Si nanay, walang problema, walang sabit. Yun nga lang, for whatever reason, hindi sila nakapagpakasal. Walang wala naman sabit, hindi naman menor de edad yung both parties, di ba? Hindi naman sila kasal kung kanino. At uh, for some reason, hindi sila nagkasal. Ngayon, later on, after two years, three years, okay, four years, di ba, nag nagkaanak sila, di ba, nagkaanak sila at the time. So after three years, two years, four years, five years, nag nagpakasal sila, eh legitimated na ho yung bata, papatatak lang doon sa birth certificate, legitimated. Doon sa, so, so doon ho nag-a-apply yung legitimation. Doon sa kaso ni Rosa, doon sa nagtanong sa atin, quote-unquote Rosa, no? Hindi applicable yung legitimation dyan. Kasi nga, at the time that the children was uh, si J R, uh, at the time J R was born, yung bata, ay si Rosa ay kasal pa kay Luis. Okay? Eh, uh, eh sabi ho ng batas, every time that a child was born, o ang eh, uh, sa, sa, sa lahat ng aspeto, okay, for purposes of inheritance, support, diba, obligations of a father, obligations of a parent, sa lahat ng aspeto na yan, kapag ang isang bata ay ipinanganak sa loob ng isang existing and subsisting marriage, kahit ten years, kahit twenty years nang hindi nakikita yung magulang nila, ay yan ay presumed under the law as a legitimate child of that marriage unless and until, okay, itakwil nung lalaki, okay, nung ama, put, nung, uh, nung, uh, nung, uh, nung uh, presumed father, yung bata. So yun ho yung steps, uh, medyo complicated at uh, yun po yung sinasabi ng batas sa mga ganitong instance na yung uh, nanay ay nagkaroon po ng anak at ang tunay na tatay is uh, a child other the, uh, a, a person other than her husband. Okay.